Ako ka abot sa ospital ng hospital dito. Katabang ang mga mga kayo mo kasi. Mga tiyo, di na sa Ito nang huwag mong pangisaktong gasto sa pang-hospital kayo na nag i ko pero mintig abag sa ako mga anak ay kaya ara di ako makaadtog si Arno ug ba pamtes ko sa matag adlo man sila nga kulang sa potassium nya mo magdahapon kut kulang sa potassium kung kulang sa potassium nay mulo pati ato liog wa tay kusog lubay kani kani ra man di ay ko na nay unsa may trabaho sa una ni nay mag-uuma sa una mag-uuma ko pagkahapon usaw-usaw usok ko tubig sa suba ay Ang o ano na nabutang day na siya na iugan ng pasma sa kusog no, siguro sir pasma no. sa kusog daghan na ko nakakuha na nanay, na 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 nga sakit dapat na na pa sa apaman nagsugod ni ilong na ni sir mga ay, kapit pas... na ni nagipasagdahan na din mo na eh. Banyos, banyos sa ganit siya na mo, orang magyapo, na orang magyapo. Opo, di mo ipakuha no ba na mga kuwan? Ito na mga sintet, tagaan ko sa parex mo, orang magyapo. Tagaan ko ka ng... Wapo ka sukat ma-admit? Nag-admit sa kailangan. Sir, kayo wala lagi pa yung ding sir. Mag-admit mo. Banyos na po niya siya, dahil kuwan na gini-iyaha ka ng... Caga lang yun. dili lang yung nga ka na galing mong kuwan mo, atras ta kay kuwan ginikanan man ninyo sa una gagmay pa mong pagatiman mo lima pag mo. mo tumpahan ugla ka ng lamok ka mo, inyo gini ka riglaw inyo nalangay mo, inyo, inyo pag-aban sa kay may nalanga di bali mo rog mo sukli mo sa ilahang pagatiman atiman ninyo sa gagmay pa <coughs> mo ang sa imuhan ay itabang gikan sa esponsyon na gamay ra kay na ay pero para sa ilahan ako na no, kay na para sa ilahan ay ako nagtabang na sa inyo hapot na ino kinasingkasing nila ng pagtabang ni, nila sa inyo ha iya nga lahat naghahatag na ako yung bugas na yung agamay, na ako ihatag sa inyo na ha mam Ma yan, yan yan o anis ya lima ka kilo, no maya na lang maya na lang maka so